Ako si Michael, isang delivery rider, Grab delivery rider. At sisimulan ko na ang aking kwento. Huling linggo bago matapos ang buwan ng Abril sa kasalukuyang taon, Lunes na araw, mag-alas 2 na ng hapon, ang araw na hindi ko makakalimutan. Miyerkules na, bigayan na ng planner. Ang planner ay mga shift schedule na binibigay sa mga food rider. Yan ang hinihintay namin mga riders ni Grab. Sa planner kasi, nasa loob lang kami ng zone. Ibig sabihin, kung saan ang zone, doon ka lang paikot-ikot sa loob at hindi ka na lalayo pa. Ang kinuha kong shift o planner ay 10 to 1 a.m., 2 to 5 p.m., 5 to 8 p.m. at 9 to 11:59 ng hating gabi. Maaga ibinibigay ang shift sa mga nakapasok sa Grab Rewards o tinatawag na KGR. Maagang nakakakuha ang gold at platinum ranks. Maaga akong nagising, alas 7 ay lumabas na ako upang makapag-umpisa na ng biyahe. Hanggang umabot ng alas 10, alauna, umabot ng alas 2, alas 5, umabot ng alas 8 at hanggang alas 12 ng hating gabi. At dyan matatapos ang shift sa buong araw. Bumakbak ako ng biyahe para makaipon at mayroong maipadala sa aking pamilya. Pagkatapos bumakbak ng ilang araw at sagad-sagad ay nagdesisyon akong mag-day off muna at Monday ang napili ko na mag-grab off. Kaya linggo pa lang ng gabi ay bumiyahe na ako pauwi sa aking pamilya. Lunes na araw, katatapos ko lang mananghalian. Pumwesto ako sa aming sala na mayroong nakalatag na single size airbed. Favorite kong higaan yon at syempre binuksan ko na rin ang aming maliit na TV kung saan nanonood ako ng mga palabas. Lumipas ang ilang mga minuto ay hindi ko namansin na nakaidlip na pala ako, nakatulog. Nagising ako bigla sapagkat naramdaman ko na naiihi na ako. Pawis na pawis ako, masakit ang aking ulo at nahihilo. Sa aking pagtayo upang pumunta ng banyo ay napansin ko ang aking anak na nakaupo sa pinakaunang baitang ng aming hagdanan. Ang hagdanan na iyon ay patungo sa ikalawang palapag ng aming bahay. Doon siya lagi nakaupo kasi doon lamang siya nakakasagap ng signal ng wifi galing sa aming kapitbahay. Nakita niya ako na tumingin sa kanya at ngumiti siya bilang tugon. At pagkatapos noon ay tumuloy na ako sa aming banyo. Pagpasok ko sa banyo ay umihi na agad ako. Habang umiihi ay naramdaman kong biglang lumalamig ang aking buong katawan. Parang may umihi na isang malamig na hangin. Biglang nahilo ko at nandilim ang aking paningin. Kaya dali-dali kong tinapos ang aking pag-iihi at isinara ang zipper ng aking maong shorts. Tapos noon, Ano yun? Tanong ng anak kong babae habang nagsiselfone na nakaupo sa unang baitang ng aming hagdanan. Dahil sa ingay na kanyang narinig ay inilapag niya ang kanyang hawak na cellphone at tumungo sa kung saan nanggaling ang ingay na kanyang narinig. Parang sa banyo galing yun, ang sabi niya. Matingnan nga, ang sabi niya sa kanyang sarili. Pagsilip niya sa banyo ay bumungad sa kanya ang nagkalat na gamit ng pangbanyo. Ang sabon, shampoo, towel, conditioner, lagayan ng sabon, at bote plastic ng body wash. Natumba din ang balde kasama na rin ang tabo. Nakita niya rin ako nakahiga na nakataob sa sahig na tiles at mayroong dugo na dumadaloy galing sa aking ulo. Mama! Si Papa! Sigaw niya. Kasalukuyan namang nagtutupi ng damit ang mamsi ko sa mga oras na iyon sa ikalawang palapag ng aming bahay. Dali-daling bumaba si Mamsi sabay tanong ng, "Bakit?" Sagot ng aking anak, "Mama, si Papa!" Tinapik ako sa balikat ni Mamsi at inalalayan na umupo. Anong nangyari sa iyo? Ba't duguan ka? Sabi ng Mamsi. Nawalan ako ng malay, tugon ko.
Sabi ni Mamsi.
Nawalan ka naman ng malay? Lagi kasi nangyayari sa akin na nawawalan ako ng malay. Naalala ko yung unang beses na nawalan ako ng malay ay nangyari yun sa Cebu. Muntik na akong mahulog. Buti na lang, nandun yung kapatid ko at pinigilan ako. Kumuha ka anak ng bulak at betadine, sabi ng aking asawa sa aking anak na babae. Kahit gulat pa at kinakabahan ay kumuha na rin siya ng inutos sa kanya. Ganun pala yun ang sabi ko sa sarili ko. Mabuti na lang hindi pa ako kinuha ng ating Panginoon. Bulong ko sa sarili ko. Kaya pala duguan ako ay nauna palang bumagsak ang aking mukha sa sahig at napunit ang aking kilay kaya dumudugo, tumba na pabagsak ang nangyari sa akin. Tinulungan ako ni Mamsi na lumabas ng banyo at tumungo sa sala na may nakalapag na airbed at doon ako hinayaang makapagpahinga ng aking Mamsi. Salamat kay Mamsi at hindi siya nataranta nang nakita ako na walang malay at nakahiga na pataob sa banyo. Salamat din sa aking anak at napansin niya ako. Nagpahinga ako ng isang araw at bumiyahe na ulit. Hindi na pala ako nagpadala ng ospital kasi sabi ko, malayo naman sa bituka ang sugat ko. Joke lang yun. Alagaan po natin ang ating sarili kasi po, iisa lang po ito. Marami po ang umaasa sa atin. Kaya mag-ingat po tayo. Huwag abusado sa katawan. Pahinga din pag may time, sabi nga ng iba. Sa gayon, magaling na ang sugat at peklat na lang ang naiwan. Maraming salamat po. Take good care of yourself.